Hello mga ka-super kasari, ka-super nanay, ka-super inday, kape tayo, good morning. Meron lang akong i-share sa inyo kasi may dumating akong parcel galing sa TikTok. Wala lang, nabudol lang. So ito, yan. So ito ay gamit natin sa Rosejamkitchen. Ito ay pwedeng lagay ng mga ulam, di ba? Pag dinivide-divide natin yung ating mga ulam, menu for today, for tomorrow, di ba? Isda, ganyan. Nakyutan lang ako dito kasi lakas makashala. Pero yung quality niya, syempre Morayta lang naman to, hindi ganun ka quality, pero carry bells na. Oh, wag lang mabagsak, <laughs> baka mabiak agad. Oh. Pero ang ganda tingnan, no? Ito ay buy one, take three. <laughs> Oo, di ba? Nakakabudol talaga yun. Buy one, take three for only 149 ata. Mura lang, mura lang. Oh. Hindi naman tayo bibili ng mahal. Alam niyo naman. Wala tayong pambili pag mahal. Oh. Apat agad. Oh. Masiseparate na natin dito. Liempo. Rigor. Pangil liempo. <laughs> Ganon. Dito pork chop. O, di ba? Dito cut na manok. O. Meron pa siyang ano, lining sa ilalim para hindi matulo-tulo. Ganun. O, di ba? Saya-saya na naman ang isang super nanay. Alam niyo naman, ito lang kasi yan ng nanay na chef, chef, super chef, chef. O, meron tayong lagayan. Hindi na natin lalagay dun sa Selecta ice cream. <laughs> Isda natin, di ba? Nakakaloka yon. So ito, kasama yan dito, itong mop na may tubig, pang spray-spray, tapos mop-mop mo siya yan. <laughs> Hirap na hirap ako ikabit, oh. Pero ito ay hindi pwede sa mga madudumi. Pang ano lang to, yung halimbawa pang final mop, yung lalagyan mo ito ng downy para mabango ang floor, ganon. Tapos mop, mop, mop. Kasi manipis lang siya. Hindi naman siya talagang makakakuha ng dumi, ganon. At ito, ganda to, maganda tong ito. Kahapon naman to dumating. Ito, di ba? Ang cute. Ang cute nito. Lakas, pag white kasi lakas makasyala, no? So maganda to ilagay sa tindahan. Lalagyan mo dito ng sibuyas, bawang, luya, patatas, di ba? Yung mga hindi na, yung mga pangdagdag lang diyan sa tindahan nyo. So ito, para siyang ano, oh, matatanggal lang siya, detachable. Silalagay mo lang siya, ganun. O, di ba? Ang ganda. Pwede rin to dito sa dining. Kaya dito ko to sa dining ilalagay. Lalagyan ng tinapay, ganun. O, di ba? Lagay dyan tinapay. Dito fruits, banana. Dito, ito mga ano ni Ate, ito mga ano ni Ate Cham, biscuit-biscuit dito. Yan. O, di ba? Tapos dito sa baba, fruits. Pag mayroong apple, banana, orange. O, di ba? Ang ganda. Lagay lang siya dito sa side. Dito lang siya nakalagay. Ganyan. Ganyan. O, di ba? Lagay natin yung kape dito sa may tinapay.
Yan. Tapos meron tayong bagoong. Yan natin dito. Dito for fruits. Ah, di ba? <laughs> Dito muna lalagay ko yung gamot ni hindi pa kalat-kalat. Tapos ito, di ba? Dito. Ah, di ba? Shala. Sana all. So, maganda din yan sa tindahan nga. Lagay ng mga gulay-gulay. O, kung kunti lang naman, pang ano lang, tapos lagay mo dito sa side. O, di ba? Lagay mo sibuyas, bawang, luya, kung ano lang meron ka na gulay-gulay dyan sa tindahan mo. Di ba? Hi! Yan lang. Thank you for watching. Ako naman ay mag-super chef chef. Luluto na ng lunch dahil pauwi na yung ating estudyante. So, bye-bye. Thank you for watching.